Yaya? Pa-open ng aircon, Yaya, kasi ang sobrang init. Ang bingi ng yaya ko. Yaya! Madam? Ay, pasensya pa. May ginagawa ka, may ginagawa lang ako sa loob, madam. Anong nangyari sa'yo? Ba't nahingal-hingal ka? Sabi ko, pa-open ng aircon. Ang bingi-bingi mo. Bilisan mo, Yaya. Ano po yun, madam? Aircon? Ay, may aircon tayo, madam? Saan yun, madam? Saan nakalagay yung aircon? Balik ang gawit lang, madam. Teka, may aircon ba kami? Punta lang ako, madam, sa labas, madam. Hahanapin ko yung aircon. Ah! Hanapin mo yung aircon? Ang bobo naman yung yaya ko. Diyos ko. Saan ka pupunta, ha? Sabi ko, i-open mo ang aircon. Balik ka dito, balik, balik, balik. Balik. Madam, hiramin ko lang yung aircon ng sa kapitbahay natin. Kung baka sakali, makahiram tayo para hindi ka na mainitan, madam, ha?